<laughs> Bihira naman, no? <laughs> Bihira na nga tayo mag-upload nitong mga nakaraang linggo, eh, no? Mukhang, <laughs> mukhang pangit pa yata ng pasok ng upload ko, ano, nakaraan, no? Kahapon, yung up, up, uh, uh, vlog natin kahapon, no? Yung <laughs> nabanggit ko na ayokong pagsabayin yung <laughs> pagbili ng, ng bagong truck na brand new, no? At saka nagbabayad tayo ng mortgage, pambihira naman, ano. Hindi ko kasi akalain na, <laughs> so may mga nag-comment kasi mga kainags, ano, na <laughs> naiintriga daw sila, bakit daw <laughs> ganun yung vlog ko. Eh, na, na, ayokong bumili ng ano, ayokong bumili ng uh, brand new na truck na ipagsasabay ko sa mortgage ko. Sabi ko, eh, kasi mahirap, ano, maano ako niyan, ma <laughs> madudurog ako niyan. <laughs> Bihira. <laughs> Tapos may mga nag-comment kasi, uh, alam ko naman hindi intentional na
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
na ganon yung mga comments, ano. Yung kay Mark Carino kasi, naghahanap siya ng truck na sasakyan, ano. Uh, ano nakaraan kasi, napanood ko yung vlog niya na pumunta sila sa <laughs> sa Honda para maghanap ng ano, magtumingin-tingin ng truck, di ba, na brand new. So hindi ko naman alam na ganun kasi yung ano niya, yung kanyang vlog, ano. So ang ang pagitan lang nung <laughs> upload namin siguro six hours. So wala akong intention, ha, mga kainis, baka isipin nyo <laughs> may mga hugot lines yung mga pinagsasabi ko. Wala, wala akong intention na ano na na ganun sa vlog ko, no? Nagkataon lang. Sabi ko eh sa akin lang naman yun. <laughs> Eh, tapos eh nagkataon din na bumibili ng bagong ano, ah, nagtumitingin ng mga brand new truck sila Mark Carino kasama si Lani. <laughs> Mark, shoutout sa iyo, ah. Yan, napablog tuloy ako ngayon. Hindi pa sana ako mag-upload ngayon, ano. Kaya tingnan niyo yung forma ko, nakapambahay pa ako. Tsaka yung, yung short ko, napapansin niyo, butas pa yan, oh. <laughs> Ang bihira. So yan, uh, tapos kanina, uh, nanonood akong T V. Ngayon, bago ako mag-vlog ngayon. Tapos, bumalik yung huling vlog ni Mark six days ago. Pumunta naman sila sa G M C. Parang tumitingin din sila ng truck, no? Sabi ko, parang ano ah, parang mali yung pasok ng vlog ko ah, kahapon ah. <laughs> Kasi may, may mga nag-comment eh. Meron din ako nabasang comment. Yan, sabi niya ay parang naiintriga daw siya sa vlog ko ngayon. Kasi yung vlog ko, yung kahapon pala, yung vlog ko, sabi ko eh, ayokong bumili kasi uh, ng bagong truck. Kasi nga, di ba, may mga nagsasabi, may mga nagtatanong, yung mahal na reyna, tsaka yung mga prinsesita ko, puro brand new yung sasakyan, di ba? So bakit daw ako, ako na lang daw yung kulang para bumili ng bagong truck na brand new. Okay na, kumpleto na lahat. Kaya sabi ko, ayokong pagsabayin kasi mahirap. Nahirapan ako. <laughs> Especially sa edad natin na ganito, no? Ayoko nang magtrabaho na magtrabaho. Gusto ko na lang mag-relax. So yun yung nabanggit ko nung nakarang vlog natin kahapon. <laughs> Eh, parang nagkataon nga, nagkasabay naman yung upload. <laughs> ni, ni Mark <laughs> Carino, ano, na tumitingin sila ng mga bagong truck. Eh baka isipin ng iba, eh, inags ha? Nakita mo lang na nag, uh, tumitingin-tingin ng mga brand new truck sila Mark. Ikaw naman, sabi mo ayaw mong bumili, parang meron kang hugot, meron kang something ah, na gustong ipahiwatig sa mga vlogs mo ah. <laughs> Baka ganun yung ano, eh, no? Ganun yung lumalabas mga kainags, ano? So, so hindi mga kainags, hindi ano. Eh, alam niyo naman syempre yung mga vlogger, mga content creator, eh, hindi naman kami pare-pareho niyan mga kainags, ano? Kanya-kanya naman kami ng pananaw sa buhay, kanya-kanya naman kami ng diskarte sa buhay. Syempre hindi talaga maiiwasan na minsan eh, yung, yung isang topic ay magkakaiba kami ng, ng pananaw, ng pagtingin. Magkakaiba kaming ganyan. <laughs> So, so nilili-, nililinaw ko lang, ha, wala, wala akong intensyon na na connected to, to doon sa mga vlogs ni, ni Mark, ano. Tsaka syempre, alam niyo naman mga kainags, eh, <laughs> iniiwasan natin yung magkaroon tayo ng mga, mga makaaway na mga kaibigan natin, ano. Kasi minsan syempre <laughs> sa mga comments, minsan yung mga comments may, medyo nag-aano yan eh, nagti-trigger yan doon sa mga makakabasa, ano. Magiging minsan yung mga maliliit lang na issue or walang issue, minsan pag <laughs> may mga nakabasa, may mga naka-misinterpret, eh, lumalaki yan. Yun yung iniiwasan natin. <laughs> Although, alam naman namin ni Mark yung aming relasyon, mga kainags, ano. Siyempre, vlogger siya, vlogger din ako. Naintindihan naman namin yan. Ganon talaga. <laughs> Hindi. Yan, so wala po, wala po ako ibig sabihin doon, ano. Naging content ko lang yon. Nagkataon lang. <laughs> Bihira naman. Hay! <laughs> Napalakad tuloy ako ng wala sa oras dito sa kalsada. Napapansin niyo yung mga dahon ng puno natin, ano? Oy, by the way, fall na ngayon, mga kainags, ano? Fall na ngayong araw ng September twenty-two, twenty twenty-five, araw ng Lunes, mga kainags. Fall na. Medyo malamig na nga sa gabi, ano? At pero kaya pa naman mag-short at mag-t-shirt ngayong araw na to kung napapansin nyo. So yun mga kainags, ano? Clarification lang, baka doon sa iba, maisip ng iba. So, yung iba eh sinasabi na, naku inags, baka bitter ka lang ha, baka naiinggit ka lang. <laughs> Kasi hindi mo kayang bumili ng truck na brand new. So yun mga kainags. Ah, hindi naman, hindi naman. Saan ba ako tatawid? Teka muna. At saka yun nga, isa, isa rin sa mga nasabi ko noong nakaraan. Sabi ko kung bata-bata pa ako eh, pwede ko sigurong pagsabayin yung, lakad na nga tayo rito. Pwede ko sigurong pagsabayin yung ano, yung mort-, pagbabayad ng mortgage saka ng pagbabayad ng brand new truck, ano. <laughs> Tsaka si, si, si Mark kasi mga kainag, kung di nyo naitatanong, doon sa mga hindi nakakaalam, eh, businessman yan. Merong construction na, construction ano yan, business. So kayang-kaya niya talagang bumili ng brand new truck.
<laughs> Ako sabi ko, yung tsaka yung edad ni, ni Mark, bata pa si Mark eh. Mukhang wala pa yatang forty si Idol Mark Carino, no? Eh syempre yung edad ng, yung pagitan ng edad namin dalawa, malayo. <laughs> Na, kasi kaya pa niya. Ako ayoko na, gusto ko nang mag-relax. Relax talaga. Ayoko na ng stress. Kumbaga tapos na ako sa mga iniisip kong pangarap. <laughs> Napalakad tuloy ako ng pagkalayo-layo para gumawa ng vlog na to. Ang bihira. <laughs> Hindi ko naman dapat kailangan magpaliwanag pero ah, <laughs> anuhin na natin, magpaliwanag na ako kasi baka mamaya isipin ng iba, di ba? Mukhang mukhang tinatapatan mo yung vlog ni, ni Mark Carino ah. Siya tumitingin ng mga brand yung sasakyan na truck. Tapos ikaw sasabihin mo sa vlog mo, ayaw mong bumili ng or ayaw mong mangutang ng brand new truck kasi sakit sa ulo. <laughs> Baka siyempre hindi natin maiwasan yan na ganyan din yung maisip ng ibang mga viewers, subscribers natin, ano. So hindi po, clarification lang, wala po akong intention doon sa vlog natin kahapon, ano. <laughs> Wala po, wala po. Kaya clarification lang, nagkataon lang, nagkataon lang na gano'n. Ay, layo na lakad ko. Uwi na ako ah. <laughs> Shoutout kay Mark Carino tsaka kay Lani Carino, ano, and family. <laughs> Minsan yung mga minsan yung mga content natin, pag na-upload na natin, magugulat na lang tayo. May mga magko-comment na ganito, ganito, ganito. What? <laughs> Nagkataon. So maraming salamat sa comment. Thank you very much. Ano? Kung hindi naman dahil sa mga comment nyo, hindi ako makakapag-content ng ganito.
Nararamdaman ko na yung pagod, ano, yung pabalik na tayo sa sa bahay natin. <laughs> Bihira. <laughs> Pero kanina, ano, nag, naglalakad tayo, nagbo-vlog tayo, hindi ko pa maramdaman yung pagod eh. Pero ngayon, <laughs> eto na yung pabalik na. <laughs> Yun na yung ramdam mo na kada hakbang mo, ramdam mo na yung uh, <laughs> layo ng mga nilakad natin, ano. Eh, nawili kasi tayo sa paglalakad natin kanina habang nagbablog, no. Talagang uh, ninanamnam natin ang ating uh, gustong sabihin. <laughs> Nagpapaliwanag tayo. Amir. <laughs> Tapunan nga pala ng basura bukas. Hinanda ko ng mga basurahan. Papalit muna akong damit at pinawisan ako. Tapos luto tayo ng pagkain. <laughs> Tama-tama na dyan si Mahal na Reyna. Nako, may pahabol pa nga pala to. Hindi ko pa pala nailalagay. Nakakalimutan ko pa yata, ano. So by the way, mga kinags, maraming maraming salamat sa comment nyo kahapon, ano. Thank you very much. Nabasa ko lahat yun. Maraming maraming salamat talaga. Tsaka sa mga likes ninyo. Maraming salamat po. Thank you very much sa walang sawang suporta. At ako'y magbibihis muna ng damit at ako'y nanggigitata ngayong araw na to. <laughs> Pagkatapos nating maglakad doon sa malayo-layo. Dali lang. Bibihis lang ako sandali.
<laughs> So mga kainags, kain muna tayo, no? Naku, ito nagluto ako, nagpinirito ako ng sibuyas sa olive oil. Nako, napakasarap. Mm-hmm. Kailangan natin yung breakfast sa umaga. Importante sa lahat. Ay. Ay, nako, bago man lang matapos yung taon eh. <laughs> Bago lumamig ang panahon mga kainags, ano? Laruin na natin yung ating nilalaro pagka ganitong summer. Kasi sa winter, hindi na natin malalaro to. Diyos ko, maghihintay na naman tayo ng isang taon. Yan, so tara. Birahin natin habang wala pang tao masyado. Ah. One, two, uy! Ah, para mali pwesto ko ah. Dito nga, dito tayo pumasto. <laughs> Unang tira sa sablay, sandali lang. Lipat natin yung camera. <laughs> So by the way mga kainags, ano, bago natin tirahin yan, uh, don't forget to subscribe, at kung bago ka pa lang sa aking channel, abay huwag naman kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po. Thank you very much. O tara, birahin na natin to. Nako. At nako, eh ngayon eh mainit pa rin ang panahon natin, ano? Isang linggo na lang, October one na mga kainags, ang bilis ng panahon, grabe. At malamig na yan, umpisa na. Matagal-tagal din tayong hindi nakapalo nito mga kainags, ano? Ito sigurado tatamaan na to. <laughs> Walang practice. Huh. Nako, iba yung tinamaan. Ah, nakakapagod yun ano, eh, no? Pag hindi mo tinatamaan yung bola. Yun. Mga ilang palo lang, basta makapalo lang tayo. Ah, pagka nakuha na natin yung balanse at yung rhythm ng palo natin eh, sigurado sunod-sunod na yan. Ah! Ah! Home run. Ah! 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 Nice home run. Ganda ng palo. Ah. Ah. Whew. Walang sablay. Gaganda. Ah, home run. Wow, beautiful. Pinakamagandang palo ko yata yun ah. Ah.
Pasok na naman, oh. Grabe naman yun. Pangklase talaga. <laughs> Yabang eh, no? <laughs> Ito, kunwari may bantay daw sa likod ko. Hop, hop. three seconds. Hop, ringless mga kainags, oh. Kita nyo, hindi sumayad sa net. Yan ang sinasabi ko pagka inuuna yung yabang, eh, no? <laughs> Ang bihira. <laughs> Yon. Ay. Buti na lang. <laughs> Nakashoot. Hindi mapapahiya mga kainags, ano? Hindi tayo mapapahiya sa inyo. Bihira. Ha. Whew. Favorite shot ko dito eh. Favorite shot ko dito eh, oh. Tingnan nyo. Ayaw pumasok ah. Hindi niya ako paborito. Pero siya paborito ko ulit, ulit, ulit. Three points. Ayaw. Siyempre bawi tayo dito. Baka nandito yung swerte natin eh. Yun. Pumasok. Whew. Bili muna tayo ng pandesal mga kainags, ano, tapos mag-coffee tayo. Yung pandesal na may keso sa loob. Nakabili na nga pala tayo ng pandesal. Ayan mga kainags, oh, pandesal oh.
Sarap ng coffee mga kainags, oh. Tapos nakakain na rin tayo ng pandesal. Tapos ano, uh, meron nga pala akong gusto ipakita sa inyo mga kainags, ano, kung naalala nyo nung nakaraan, bumili tayo ng panghasa ng kutsilyo, no? Knife sharpener, ito. Sa Canadian Tire, naalala nyo yun. Kasi ito yung sinasabi ko sa inyo, bumili ako dati sa Dollarama. Ayan, no? Knife sharpener, ano? Ayan, no? four dollars siya. Ito siya. So nung nandito na ako, kasi tiningnan ko eh, sabi ko mura, baka okay yung quality, ano? Nung sinubukan ko siya, wala eh. Sablay mga kainags, oh. Yan, oh. Uh, ito, review lang to, no? Review lang kasi, kasi ito, wala siya eh. Walang, walang hindi kumakagat eh. Kung na kung nakikita nyo or napapansin nyo, smooth na smooth lang siya, oh. Hindi siya yung talagang mararamdaman mo na may kumakagat na talagang merong uh, naghahasa ng kutsilyo mo. Wala, as in wala, oh. Ganyan lang. Ito naman, ito yung pang ano eh, parang pang finisher to mga to, no? Pero ito talaga yung dapat eh, oh. Wala. As in wala, ano? Wala, hindi nga tumalim eh, oh. Walang ano, walang ramdam, hindi ramdam. So hindi ko lang din alam kung yung ibang mga kabatch nito pulido. Baka ito lang yung hindi pulido, no? Pero syempre, first impressions last, eh baka halos lahat ng mga ganito na binibenta doon sa Dollarama ay ganito rin. So hindi ko na rin binalik sa Dollarama to. Kumbaga sayang yung four dollars. So ito, ito hindi ko pa nabubuksan tong nabili natin sa Canadian Tire ngayon lang. So reviewin na rin natin, ano? Yan, kasi
Naalala ko kasi meron tayong ganito, nabili ko rin sa ano, sa ano ba yun, sa Cabela's dati. So sabi ko ano nakarang vlog natin, naglinis yung ating bunsong prinsesita, di ba? Naglinis siya ng buong bahay natin, nagpintura, tinapon niya yung mga dapat itapon. Eh siguro na itapon niya rin yun. Di ko alam. Pero anyway, tapos na yun eh. Move on na tayo. So yan. Ito yung nabili natin. Nabili ko lang to ng nine, uh, nine, uh, seventeen, seventeen dollars, no? Pero yung regular price niya parang nasa thirty dollars, naka-sale siya. So ito, may one, two, three, parang tingnan natin, papakita ko sa inyo. Dapat may kagat siya. Yung kumakagat, mararamdaman mo talaga. Ilayo nga natin tong kape natin at baka matalsikan ng... Yan. So tingnan nyo mga kainags ha. Asan ba dito? Subukan natin dito sa una. Yan oh, kita nyo? Matigas oh. Hindi nyo mo agad, hindi nyo kaagad maigaganon. Ito kasi, tingnan nyo. Pagka ginanon mo, oh, walang kapwersa-pwersa. Oh, ibig sabihin wala, walang silbi, walang dating, walang works. Hindi katulad nito mga kainags. So dito pa lang naramdaman ko na kaagad, oh, tigas oh. Kita nyo, naririnig nyo? Hmm? Hmm? Ganyan yan eh, ganyan yan eh. Oh. Hmm, dito sa isa. Yun! Ito pala yung sharpener, yung gitna. Narinig nyo? Shoo! Gumaganon, di ba? Kumpara nyo rito sa isa na to. Wala, oh. Wala. So, nagtipid kasi ako, kaya yan. Napagastos pa tayo, no? Ito, to, to yung sa gitna. Tingnan nyo, ha? Hmm? Kita nyo? Gumaganon. Wow, talas mga kainags, oh. One more. Hmm. Tsaka kung napapansin nyo, yun, oh, yung mga pinag... Ayan, oh. Kita nyo? Napapansin nyo? Yung mga silver-silver na pinagtanggalan ng talim nito, ng ha, nahasa siya, no? Iyan natin para makita nyo. O, ayan, oh. Ayan, oh. Wow, kita nyo? Diba? So, yan, yun. Panalo effective. Kaya panalong panalo yung perang binayad natin dito, no? Talas. One more, one more, one more. Pakita ko sa inyo. Baba natin yung camera para makita nyo. Yeah. <laughs> Hmm. Feel na feel mo, ramdam mo talaga, eh, no? Hmm. Wow, talas. Grabe. Hmm. One more. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayos. Panalo mga kainags, no? Sulit yung binayad natin. Pero dun sa isa, talo tayo ng four dollars. Yan, nireview ko lang mga kainags, ano? Baka kasi may balak din kayong bumili ng ganito sa Dollarama. Eh, nasa sa inyo na yan kung gusto niyo bumili. Pero baka kung sakaling bumili kayo sa Dollarama at very effective naman, Why not? Swerte nyo mga kainags, ano? Pero syempre ako, hindi na ako magbabaka sakali pa. Di baling mahal, sigurado naman. Di ba? O, tara. At least matalim na yung kutsilyo natin. Kasi hirap maghiwa ng ano eh. Ginagawa ko, nung wala pa tayong sharpener, ang ginagawa ko, yung liha. Liha doon sa gar- garahe natin, kinukuha ko, nililiha ko. O kaya sa salamin. Shhh, salamin, sa edge ng salamin, ano? Pero syempre, mas, ito mas maganda, mas pangmatagalan talaga.